Hello, welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa mga mangmang na mga Filipino na madaling maloko. Madaling lokohin ng mga manlilinlang na mga ginagamit ang Diyos pa makapanloko sa mga Filipinong mahina ang pananampalataya. Mantakin mo si Quiboloy ay ginagawang Diyos ng mga tanga na mga Filipino. Parang si Tulfo ginagawang fiscal, judge, justice at korte ng mga tanga na mga Filipino. Ang daming niloko ng mga bulaang propeta tulad ni Quiboloy. Kagaya din niya noong araw kay Ruben Ecleo Sr., ng Philippine Benevolent Missionaries Association, PBMA, na marami ring niloko na mga tanga na mga Filipino. Natatandaan ko noong araw sa Prebensya may pinsan ang tatay ko na malawak ang mga lupain. Ang sabi sa kanila ni Ruben Ecleo na ibenta daw ang kanilang mga ari-arian at ibigay kay Ruben Ecleo dahil daw kapag namatay sila ay mapupunta sa langit. Ang pera na ibibigay nila kay Ruben Ecleo ay alay daw sa Panginoon. Naibenta nila ang mga ari-arian at ibinigay kay Ruben Ecleo. Nahimasmasan lang siya nang ang misis niya ay gustong tikman ni Ecleo. Ang mga asawa ng mga members ni Ecleo noon ay tinitikman daw ang mga babae na mga members niya. Kaya nang gustong tikman ni Ruben Ecleo ang kanyang asawa dahil alay daw sa Panginoon ay saka lang sila nagdahilan na may sakit ang anak nila at kailangan nila umuwi agad sa bayan nila. Kaya nagpumilit sila na makaalis sa isla ng Dumagat Island. Kasi hindi sila basta-basta makakatakas kasi isla ang lugar na yon. Kaya nang makauwi sila sa bayan nila ay nagdesisyon na silang mag-asawa na huwag nang bumalik sa Surigao sa pagiging miyembro sa kay Ruben Ecleo. Nalimas ang kanilang mga ari-arian, naubos sa kabibenta at ibinigay kay Ruben Ecleo. Huli na ang lahat, naubos ang kanilang mga kayamanan at mga lupain sa Prebensya. Ito ang isipin niyo mga tanga kayong mga miyembro, ang mga pastor na yan ay hindi Diyos, hindi sila Panginoon. Tao din sila na ginagamit nila ang Diyos sa kanilang panloloko sa mga sumasali sa kanila na mga mahihina mag-isip. Si Quiboloy ay pinapayaman ninyo sa mga abuloy ninyo sa kanila. Nagbibigay kayo sa kanya ng pera at ibinibili ni Quiboloy ng mga ari-arian at nagpapatayo ng mga negosyo na ang nakikinabang ay si Apollo Quiboloy.
Kayong mga members ni Quiboloy ay maliwanag na niloloko kayo. Ginigisa kayo sa sarili ninyong mantika. Nagbibigay kayo ng tithing o 10% ng inyong kinikita sa inyong negosyo at sweldo na ibinibigay nyo sa mga bulaang ninyong mga propeta. Ibinibigay nyo kay Quiboloy at si Quiboloy naman ay tuwang-tuwa sa mga perang pinaghirapan ninyo at si Quiboloy naman ay yumayaman sa pera ninyong pinaghirapan. May kilala ako, ang sweldo niya sa pagiging OFW niya ay ibinibigay niya sa pastor nila. At ito pa ang masakit, hinihikayat niya ang mga miyembro nila na bumili ng lupa sa Antipolo na ang lupa ay hindi naman pagmamay-ari ng pastor na yan. Pinipirahan ng pastor ang mga miyembro nila. Natatandaan nyo rin ba yung Kapa Community Ministry International na scammer na maraming niloko na mga members nila? Ayon, nakakulong na rin dahil sa panloloko sa mga miyembro. Ang mga pinuno ng isang investment scam na may temang relihiyon na nangako sa mga biktima nito ng habambuhay na kita ay gugugol ng habambuhay sa kulungan dahil sa panloloko sa kanilang miyembro. Parang si Apollo Quiboloy na ang mga babae pala ay tinitikman at ginagawang sex slave ni bulaang propeta na si Apollo Quiboloy. Mantakin mo ang mga tanga na mga members ni Quiboloy, ginagawang Diyos si Quiboloy na tao lang din naman. Madaling malinlang ang mga tao, kaya huwag na kayong magpapaloko sa mga religious leader na ang layunin ay manguwarta sa kanilang mga miyembro. Marami pa rin mga tanga na mga Filipino ang madaling malinlang ng mga manlolokong pastor tulad ni Apollo Quiboloy. Si Apollo Quiboloy ay hindi yan Diyos, mga tanga. Parang si Tulfo, ginagawang fiscal, judge, justice at korte ng mga tanga na mga Filipino. Ni first year ng law ay hindi nag-aral pero sa kayabangan eksperto. Kapag pinuntahan mo naman sa kanilang programa sa TV ay hindi ka tutulungan sa kaso, kasi walang alam gumawa ng pleading submitted to the court. Dadaldalan ka lang na akala mo may alam sa batas. Sino ngayon ang pinayaman mo sa YouTube, edi si Tulfo. Kaya mag-isip-isip na kayo sa mga manlolokong mga tao na ginagamit nila sa kanilang personal na mga interes ang inyong kahinaan at kamangmangan. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.